I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga kamahal ng ating Belle Mariano ang kanyang pamilya na kung saan ay talagang magkakasama nga silang nag-out of town ngayong holidays. At sa bawat post nga ng ating Belle sa kanyang social media account ay talaga namang pinag-uusapan. At eto nga guys, ang bawat larawan na pinost nga ng ating Belle sa kanyang social media account. Sabay-sabay nating tingnan. Na ayon nga guys sa kanyang caption, I want adventure in the great wide somewhere. Belle, Beauty and the Beast. At talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga sa mga bula, ay sana nga raw naka-Belle dress itong ating Belle sa susunod na taon na Halloween. At syempre kapartner niya rito ang ating Donny Pangilinan. Marami nga talaga ang nasasabik sa bawat kaganapan ngayon ng ating Donny at Belle Mariano. At talaga namang ito ang ating Belle at Donny ay talagang deserve na deserve nga ang ganitong mga bakasyon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.